25 Hornbills nasabat sa Sarangani Checkpoint. Nakumpiska ang 25 Hornbills na nakatago sa bagahe ng isang Mitsubishi Montero Sport sa isinagawang regular checkpoint operation sa Barangay Tinoto, Maasim, Sarangani Province noong September 27, 2025. Ayon po kay Attorney Felix S. Alicer, Regional Executive Director ng Department of Environment and Natural Resources 12, agad na nakipag-ugnayan ng Philippine National Police 2nd Platoon ng 2nd Sarangani Provincial Mobile o Mobile Force Company sa Community Environment and Natural Resources Office o CENRO, Kiamba Forest Protection Officer nang matuklasan ang mga hornbills na nakatali sa mga makeshift cage sa loob ng sasakyan. Nabigo umano ang driver na residente ng Malalag, Davao del Sur na magpakita ng transport permit mula sa DENR. Nakilala at na-verify ng DENR-12 ang mga hornbills bilang Writhed Hornbills at Rufous Hornbills. Anim sa Rufous Hornbills ay natagpuang patay na at o natagpuan ng patay na inspeksyonin, habang ang mga nakaligtas ay isinailalim po sa pangangalaga ng Regional Wildlife Rescue Center sa Lutayan, Sultan Kudarat para sa rehabilitasyon. Ayon kay Red Alicer, isinampa ang kasong kriminal sa Office of the Provincial Prosecutor sa Alabel, Sarangani Province noong September 29, 2025 laban sa driver ng sasakyan para sa paglabag sa Section 27 ng Republic Act 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act na nagbabawal sa iligal na transportasyon at pag-aari ng wildlife. Ipinaalala rin ng DENR sa publiko na ang walang otorisasyong pag-aari, pangangalakal o pag-abandona ng wildlife ay maaaring magdulot ng parusa, kabilang po ang pagkakakulong at multa.